Yan, pababa na pa tayo ng Puerto. <laughs> Ay mga tao na baba. Baka sila'y maunahan sa sakayan. Bili na kayo ng kalamay at pinagong. Dito na tayo sa Puerto. Mayroon tayong bilihin dyan. Ma-exit na kita. Oh, passenger exit. Ay, wala na. Saan kita mabili? Ay, wala na. Palabas na kita. Wala na kitang pinagong tsaka kalamay.
Ano naman nag-apinto eh.
Yun yun, oh.
Maikot pa ako?
Yun yung pinagong tsaka kalamay. Oo, pwede naman eh. Ito na tayo. Wala masyado pasahero. Pero marami ang paluwas. Andiyan siguro da Kuya Apa.